Hello po mga mga kababayan, good morning po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at lahat sa mga, at sa lahat din ng mga kababayan po natin na laging bumibira sa I N C at sa lahat din ng mga kababayan po natin na talagang galit na galit sa I N C, shoutout po sa inyong lahat. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Hindi ko lang po at talaga maintindihan bakit po galit na galit sila sa I N C. Hindi naman sila inaano, di ba? Nakakatawa lang. Di ko alam kung bakit talagang akala mo yung parang buntis, di ba? Parang buntis na, saan tawag yun sa amin? Nangingidam. So ito, nag, nag, ano tayo, nag-upload tayo ng isang video tungkol po sa gagawing uh, one hundred eleven anniversary po ng Iglesia Ni Cristo. Magpapasalamat po tayo, pero may nagkomenta naman itong si Mama to Mike. Shout out sa'yo, brother! Shout out, shout out sa'yo. Ikaw lang talaga ang, ikaw lang talaga, naiiba ka sa lahat. Naiiba ka. Alam mo, Mama to Mike, isa lang ang sasabihin ko sa iyo. Ang inggit, hindi pinang-aaraw-araw yan. Kung sinasabi mo na hundred eleven years na daw na nambubudol ang Iglesia Ni Cristo, abay, ang dami na parang nabudol namin, ano? Ang dami na namin. Milyon-milyon, hindi lang lahing Pilipino ang nabudol ng Iglesia Ni Cristo. Pati ang ibang lahi, nabudol na rin. Eh, masarap pa naman magpabudol, la-, lalo na kapag ang nagbubudol sa'yo totoo, tunay, tunay na iglesia, masarap sa pakiramdam. Alam mo, ang masabi ko lang sa'yo, huwag mong pang-araw-arawin yung inggit, di ba? Kasi ang, ang namiminuno, uh, ang pinakahari ng inggit ay walang iba kundi si Satanas. Nagrereklamo sila, nagpapayaman lang daw yung mga pamunuan, niluloko na maraming tao ang niloko, sa, ang niloko ng Iglesia Ni Cristo dahil kapag ka nagpapasalamat, naghahandog. Aba, bakit ikaw, hindi ka ba sa yung reliyon na kinaaniban mo, hindi ka ba nag-aabuloy? Di ba nagpapabudol ka rin? <laughs> Nagpapabudol ka rin, di ba? Minsan nga, binibigay nyo isang kilong karne, isang lechon, isang, di ba? Minsan, nagbibigay pa kayo ng mga maraming mga prutas, bumibili, bumibili pa kayo sa palengke, inaalay nyo kay Father. Ibinibigay nyo kay Papa Santo, ah, Papa Santo, Santo Papa pala, at kay Father. O, hindi ba yan, hindi ba, hindi ba kayo binubudol? Eh, but, okay lang sa amin. Nakikita nyo naman kung saan pumupunta yung uh, mga inihahandog namin. Nakapagpapatayo ng naggagandahan at magagarang gusaling sambahan, di ba? Hindi lang yun, talagang manggigigil ka. Bakit? Talagang, talagang maiinis ka eh. Bakit? Maiinis ka talaga sa Iglesia Ni Cristo eh. Bakit? Laging nagtatagumpay. Sa kabila ng pag-uusig, laging nagtatagumpay.
Kaya ang iba galit na galit sa Iglesia Ni Cristo. Hindi ko lang malaman kung hindi naman sila hinihingian ng ihahandog namin. Ay, ikaw ba, Mama Marta Mike, humingi ba ako sa iyo ng handog? Humingi ba sa iyo ang mga kapatid ng panghandog? Ba't, ba't parang, bakit nag-aalboroto ang puso mo? Bakit para bagang galit na galit ka kapag kami na mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, nagpapahayag kami ng pagpapasalamat at nagbibigay kami ng handog na kusang handog, ha? Kusang handog, hindi kami pinipilit ng pamamahala. Walang ganun sa Iglesia Ni Cristo. Yung paninira nyo na, na tinatakdaan kami ng handog, dyan kayo nagkakamali. Maling-mali ang sinasabi nyo. Dahil ayon sa Biblia, magbigay ang bawat isa, pag sinabing bawat isa, lahat, walang exempted dyan. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, hindi mabigat sa loob o sa napipilitan. Dahil ang Diyos ay, na, ay nalulugod sa mga nagbibigay ng masaya. Oh. Diba? O tapos bakit ikaw? Bakit ikaw parang galit na galit ka kapag kami nagpapasalamat, nagsiselebrate ang Iglesia Ni Cristo? Para bagang ikaw ang, kung sa pelikula, ikaw ang kontrabida. Sabagay, hindi naman magiging maganda ang isang pelikula kapag ka walang kontrabida. Katulad dito, hindi ka magiging, magiging matagumpay na isang content creator, isang vlogger, isang YouTube creator, uh, content vlogger pag walang nagbabash. Natural talaga sa isang content creator, sa isang vlogger na may nagba, uh, may nagbabash. Iba, basher ba ang tawag doon? Salamat sa iyo, Mama Marta Mike. Lagi mong minamasdan, lagi mong sinusubaybayan ang ano natin, ang vlog natin. Ah, hindi naman ako nagagalit sa iyo, ha? Hindi ako nagagalit sa iyo. Abay, na, natutuwa nga ako eh dahil lagi kang andyan. You're always supporting my videos, my channel. Salamat sa iyo. At sana pagpalain ka pa ng dakilang may likha. Sana yung, yung puso mo, yung, yung parang yung galit na galit ka sa Iglesia Ni Cristo, alisin mo na yan. Kasi nga nasa Biblia yan eh. Sa Biblia, sabi nga, di ba, pangalawang utos yan, love your neighbor as yourself. O tapos, sinisiraan mo ang Iglesia Ni Cristo na wala namang masamang ginagawa sa'yo. Bakit ba? Ano bang ginawa sa'yo ng Iglesia Ni Cristo? Ah, nagagalit ka dahil ang Iglesia Ni Cristo laging naglilingap, nagpapatayo ng mga maganda at magarang gusaling sambahan, lagi nagpapatayo ng kung ano-ano mga bagay na para bagang imposible. It's like a phenomenon na bakit ang mga Iglesia Ni Cristo dumadami, hindi naman nanganganak. Ah, hindi nanganganak. Sorry, nanganganak din pala.
Hindi naman pala, ano, hindi katulad ng ano ng ng Katoliko. Bakit ang Katoliko pa, kapag ka pagsamba nila, pa, kapag ka, ano, yung mga simbahan nila hindi na, na hindi hindi na, na napapaganda. Tapos ang iba wala nang sumisimba tuwing Linggo, nasa ano na, nasa derbihan, nasa bulangan, nasa sugalan. Bakit ganon? Bakit kaya ang Iglesia ni Cristo ay padami ng padami ang ang umaanib? Nababautismuhan araw-araw, alam mo kung bakit? Kasi nakatala sa Biblia. Nakatala sa Biblia na bawat araw ay idinaragdag ng Diyos ang maliligtas sa Iglesia ni Cristo. Ganon po ang katotohanan at yan ay hindi po mapapasubalian sapagkat yan po ay nangyayari talaga sa Iglesia ni Cristo. Ang dami-daming nag-aaral na pagkaministro at manggagawa, samantalang sa pagpapari, nawawala na. Nauubos ng mga nag-aaral sa pagpapari, ang iba naman ng mga pari nag-arasawa na, ang, ang iba naman ng mga madre ah, nag-asawa na, di ba? Kasi na-realize nila na ay mali, mali, mali talaga, di ba? Mali talaga na ipagbawal ang pag-asawa. Eh sa bagay kasi yung pag, yung pag, yung yung hindi pag-asawa, abay utos siya ng diablo. Sabi nga sa mga sa mga kampo ng kadiliman, di ba? Na magpapaloko sa mga uh, espiritu mapanghikayat na ipagbabawal ang pag-aasawa at pagkain ng lamang kati na dapat kainin ng may pagpapasalamat sa Diyos, di ba? Tapos kayo ipinagbabawal niyo. Oy, para ito sa mga pari ha, mag-asawa kayo, napakasarap ng may asawa. Tandaan nyo, masarap ang may asawa. Kaya nga tingnan nyo ha, bakit? Bakit? Bakit uh, binigyan si Adan ng asawa? Dahil nalulungkot si Adan. Abay, sabi nga sa kasabihan, aanin mo ang gabi kung wala kang katabi. O di ba, Mama Marta Mike? Alam mo, kung ako sa'yo, ano ko na lang, magmasid ka na lang. O di kaya, uh, ito na lang, suggestion ko lang, why not uh, magsaliksi ka? Uh, magsuri ka sa aral ng Iglesia ni Cristo, pag-aralan mo, ay hindi ka naman pipilitin kung aanib ka. Pakinggan mo muna yung pangunahing turo, yung doktrina. O, di ba? Pa- uh, pag-aralan mo muna, makinig ka muna, magtanong ka. Lahat ng mga question sa utak mo, itanong mo. Sasagutin niya ng mga manggagawa at mga ministro na pagtatanungan mo. Sigurado yan. At baka nga, magiging kapatid pa kita sa pananampalataya. Eh katutuwa ko yun, tapos magkita tayo, di ba? Tapos oh, dahil sa pambubudol mo sa akin, ay pambubudol, pambabash mo sa akin, natawag ka sa Iglesia ni Cristo. Aba, kahanapin mo na ako, sabihin, oy brother, thank you very much for, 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 ano, for your videos, di ba?
Oo. Baka gano'n na mangyari. Kung ako sa'yo, magsuri ka na lang. Pero nagpapasalamat ako sa'yo dahil lagi kang andyan. You're always supporting my channel. Thank you very much for that, brother. Uh, tatawagan kitang brother, baka nga matawag ka rin sa Iglesia Ni Cristo. At yung sinasabi mong ano, nagpapabudol kami ng one hundred eleven years o uh, one hundred eleven years na, nag, na nag, nagpapabudol. Abay, hindi pa naman ako one hundred eleven. Patay na ako noon, di ba? I was baptized, I remembered, uh, that was two thousand seven. two thousand seven. So, siguro two thousand twenty-five na ngayon, ah, eighteen years old pa lang tayo sa Iglesia Ni Cristo. Hindi pa tayo nagdadalawang dekada. Pero don't worry, magpapabudol ako habang buhay until, sabi nga, till death do us part. Hanggang paghiwalayin tayo ng kamatayan, I will still be a member of the Church of Christ forever and ever and ever. Amen! Kaya kung ako sa'yo, kaibigan, kung ako sa'yo, Mamerto Mike, magpabudol ka na rin. Masarap magpabudol sa katotohanan at totoo. So hanggang dito lang muna ang vlog po natin. Humahaba na tayo. Baka mapikon sa atin itong si Brother uh, Ma- Mamerto Mike. Okay lang yan. Ganyan talaga. Uh, minsan talaga ang tao, ang inggit, ang nasa puso lang yan. Nasa utak lang yan. Control your emotion, Mamerto Mike. Hindi kita sinasaktan, hindi kita inaanong, wala. Ang Iglesia Ni Cristo walang ginagawa sa masama. Kaya sana naman, huwag mo naman uh, siraan. Sapagkat, tandaan nyo, ang taong naninira sa kapwa, abay, dagat-dagat ang apoy ang pupuntahan mo, kaibigan. Iutos ng Diyos eh, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Tapos, sisiraan mo ang kapwa mo. Bakit? Pagmamahal ba ang pagsira sa kapwa? Mali yan. May kaso nga yan. May kaso yan, di ba? Kapag siniraan mo, libel. Pagka siniraan mo online, cyber libel. Pag siniraan mo ng harap-harapan, abay, suntok ka na yan. So hanggang dito lang muna mga kaibigan at shoutout po sa lahat ng kapatid sa buong mundo. Mag-ingat kayo, magpasalamat tayo at magpuri tayo sa Panginoong Diyos. Huwag tating titigilan kahit ano pang dumating na pagsubok dyan, mga pang-uusig, mga pangbabash nila, don't mind them. Ang gagawin natin, talagang sundan natin yung ano ni Kristo. Sabi nga ni Kristo, ang sabi nga ni Kristo, ng Panginoong Hesukristo eh, kung ako nga na Panginoon, pinag-uusig kayo pa kaya na alipin ko lang, o di ba? Kung paano kung paano ako pinag-usig nila, ay uusigin kayo dahil sa pangalan kong nakakabit sa inyo. Dahil tayo ay, kayo ay Iglesia Ni Cristo. So hanggang dito lang muna at maraming maraming salamat sa lahat mga kapatid sa buong mundo, sa lahat ng mga taga-subaybay ng channel po natin. God bless po sa inyong lahat.